Pero sa likod, marami pang tatanggalin, no? Maganda kasi inaayos rin nila yung wiring dito.
Distrito ng Manila na kilala as Chinatown and also known as the oldest Chinatown in the world. Dito po yung matatagpuan sa Binondo, Manila. So nagsisimula na rin dito yung pagsasayos ng mga wiring. Tinatanggal yung mga spaghetti wires or ito yung mga extra na sagabal na hindi naman kailangan ginagamit pa. Papasyalan natin dito sa Quintin Paredes, Ongpin, pati na rin sa Taft Avenue na kung saan nagsagawa na rin doon sa pagsasayos ng mga wiring. Para meron kayong idea, ito pong itsura ng Ongpin way back 2018. At makikita mo yung mga wiring niya sa taas, di ba? Mas malala pa. Hindi pa nabawasan yan. Ganyan katindi pa yung mga spaghetti wire dyan. Parang cobweb nga eh. Nandito na tayo sa Jones Bridge, Manila. So approaching tayo dyan sa Quintin Paredes. Ito po yung tour natin ulit dito sa district ng Manila, which is the known as the oldest Chinatown. So ramdam mo na yung pagbabago dito na yung mga ibang gusali dyan na pinturahan na rin yan, no? Sino bang ayaw ng malinis na paligid tulad na lang nito mga spaghetti wire? Ito madalas nababasa ko sa comment to eh. Kapag may madadaanan tayong mga kalsada na masakit sa mata.
I-update na natin ngayon ito pagtatanggal ng mga spaghetti wires dito sa Manila. Kasi nung huling punta natin, dito yung pagtatanggalin ng mga wiring, no? Pero unti nga nag-improve. Dati kasi talagang yung mga extra wire dyan, tulad ng mga cable, yung sa mga internet, puno talaga yan. Salabat, salabat. Pakita ko sa inyo yung pagbabago sa Ongpin, ha. Dito kasi mukhang wala pang nagsisimula yung mga pagtanggal eh. Pero kan, papagandahin din to sa Quintin Paredes. Ito yung main road simula sa Jones Bridge, papunta ng Juan Luna, sa may Binondo Church. So, ramdam mo na dito, monumento. Eh, tingnan mo, di ba? Ganda, no? Dito pa lang sa harap ng Binondo Church yan. Wala pa yung sa iba, pero sinisimulan na rin. Pero ramdam mo na yung pagbabago dito, di ba? Ang ganda na tingnan, no?
Yun, para sa ikakabuti at ikakaganda ng Manila. So dito yung mga nakikita nyo mga lalaki, yan yung mga kwan talaga, original mga wirings dito. Pero dati kasi kwan talaga yan, parang spider web. Eh, nag-improve na siya. Oh. Ang nangyari kasi dyan, binawasan mo na yung mga sobra. Yan yung mga wala ng purpose yan eh, parang sinabit na lang nila, no? So, kita mo na yung pagbabago dito. Kasi kung kwan ka ba yun, underground cable to, medyo matagal, no? Talagang gagastos ka ng malaki nun. Kung talagang ibabaon mo sa ilalim yan. So, ito pa yung mga kulang dito sa kabila. Pero, oh, kita mo na yung resulta, oh. Yan yung mga original wiring dito. Yung mga tinanggal yan, yung mga extra. Di ba? Pinuntahan talaga personally ni Yorme yan dito, yung pagpapayos. Dito na uso yung ano, Veg Select. Ito mga number 1 kainan pasalubong dito. Ang sarap niya, no? Daan lang kayo dito. Tingnan mo yung kabayan, no? Sa sobrang dami ng mga wiring dito, dinagdagan na lang nila, oh. Pero mukhang patumba na rin to dahil sa dami ng mga wire na sinabit. Magkano isa? Okay. Ito na may number 1 tinda nila dito.
Egg tart po.
Ay, tart. Sige, sige. Ayan, ayan. Pero nauso yung egg tart dito pala bilihan, no? Sa harap ng konti. Veg Select, Ongpin. Ito yung presyo. Ito may number 1 na. Pakita ko sa inyo dito.
Pero sa likod, marami pang tatanggalin, no? Maganda sana kung matatanggal at ang mga wiring to kabayan kasi itong Ongpin, isa ito sa mga dinadayong lugar ng mga turista. Bukod sa bilihan to ng mga jewelry, eh talaga namang napaka sikat itong lugar na to na the oldest Chinatown, no, in the world. Siyempre, dito lang matatagpuan sa Binondo, Manila. Okay, so nandito na tayo ngayon sa Taft Avenue. Ang pupunta natin doon sa UN Taft dahil marami ng mga spaghetti wires ang natanggal doon. Diba yun? Ang ganda ng transformation, no? Mas convenient to para sa mga turista. Doon sa Kalaw, meron din. Dito rin. Dito. O, diba? Ang ganda kapag ganito, walang mga spaghetti wires, no? Oh. Talagang kita mo yung resulta. Diba talaga ang bagsik ni Yorme, oh. Ayan dapat, di ba? Siyempre, Manila is the capital in the Philippines. Dapat maayos talaga.
UN Taft Avenue yung nagkaroon ng content. Pagsasayos sa mga wiring. Isa rin sa mga busiest sa roads intersection ito sa Manila.
Converge, sir, di ba internet yun, sir, no? Okay, ayos. So, yung nagkaroon ng pagbaklas kabayan dun sa may UN yan, no? Sa LRT. So, ito, maganda kasi inaayos rin nila yung wiring dito. Dito kasi kabayan, halo-halo yung mga wiring dito eh. Hindi lang mga internet, cable. So, ang karamihan talaga nito, mga kuryente. So, mahaba pa itong kailangan ayusin pala, no? Kaya may mga wiring dyan, no? Dinikit na lang sa may no? Puno. Ayan, katindi yung wiring dito. Matinding ayos yan, saka linis. So, tinatawag nila pambansang spaghetti wire itong kami, Metro Manila, kasi marami yan dito. Pero at least inaayos na rin nila.